Magandang umaga, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng August twenty-seven, twenty twenty-three, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin natin na binabantayan si Super Bagyong Goring na patuloy po ang paglakas at gaya po ninyong nakikita ay may mata na po ito at taglay na ang lakas ng hangin na umaabot po sa two hundred five kilometers per hour habang nasa silangang baybayin po ngayon ng Palanan, Isabela, about ninety-two kilometers east away. At kikilos po yan ngayon pa southeastward, palayo po sa ating kalupaan at magsisimula na po na liliko at bukas ng madaling araw ay kikilos na po yan paakyat pa northeastward at posible ulit na lalakas ito into two hundred twenty kilometers per hour. At Lunes po ng hapon ay mag-iiba muli ang direksyon nito at kikilos naman pa, pa northwestward, paakyat at tutumbukin ang mga isla ng extreme northern Luzon. Pero posible pa po na magbago ang forecast na ito kaya patuloy lamang po tayong mag-antabay sa mga susunod po na updates. Samantala, ang L P A naman na nasa labas po ng ating area of responsibility ay posible po itong maging bagyo between two to three days from now. At sa lagay naman po ng ating panahon ngayon, dahil po kay Bagyong Goring ay mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-uulan at posible ang may kalakasan ng mga pag-uulan sa ilang bahagi po ng Cagayan, Isabela, Isabela at Aurora at may mga isolated rains rin sa ilang bahagi ng Cordillera at Ilocos provinces. At dahil po kay Bagyong Goring ay nakataas na po ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number three sa northeastern portion ng Cagayan, dyan po sa may Santa Ana at sa extreme eastern portion ng Isabela sa may, sa may Divilacan at Palanan. Signal number two naman po sa eastern portion ng Isabela, sa may Dinapigue, San Mariano, Ilagan City, Maconacon, Cabagan, Tumauini, San Pablo, maging po sa eastern portion ng Cagayan, sa may Peña Blanca, Baggao, Gattaran, Lal-lo, Gonzaga, Santa Teresita, Buguey at maging sa northern portion ng Aurora, sa may Dilasag at Casiguran. Signal number one naman po sa may Batanes, labing bahagi po ng Cagayan, kasama na po ang Babuyan Islands, northern and central portion ng Aurora, sa may Dinalungan, Dipaculao, Baler, Maria Aurora, San Luis, Quirino, the rest of Isabela, Apayao, Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Abra, eastern portion ng Ilocos Norte, sa may Pagudpod, Adams, Vintar, Carasi, Nueva Era, Banna, Marcos, Dingras, Solsona, Piddig, Dumalneg, Bangui, Polillo Islands, maging po sa eastern portion ng Benguet, sa may Bokod, Buguias, Kabayan, Mankayan, eastern portion ng Nueva Ecija sa may Carranglan, Pantabangan, Bongabon, Gabaldon, Laur, Rizal at sa Calaguas Islands. At dahil naman po sa habagat ay may mga isolated rains sa ilang bahagi po ng Zambales, Bataan, Bulacan, ilang bahagi ng Calabarzon, Mimaropa, ilang bahagi ng Bicol Region, Western Visayas, Leyte at Sulu Archipelago. At mamaya po ay sisikat pa rin ang araw sa mas malaking bahagi ng ating bansa, pero dahil po kay Bagyong Goring ay maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan na minsan ay may mga pagkulog, pagkidlat at mga pagbugso pa rin ng hangin sa Northern Luzon, lalo na po dito sa may Cagayan Valley. At dahil naman sa habagat ay maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan naman sa western section po ng Luzon, Visayas, ilang bahagi ng Bicol Region at ilang bahagi po ng Zamboanga Peninsula. At sa atin naman pong mga baybayin, dahil po kay Bagyong Goring ay pinagbabawal po ang pagpalaot sa mga baybayin ng extreme Northern Luzon at sa silangang baybayin ng Cagayan, Isabela, Aurora, at iwasan din muna natin ang papalaot sa mga baybayin ng Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur dahil ang mga alon po dyan ay posibleng aabot hanggang po sa three to